<clears throat> Magandang araw po sa lahat. So, ang video natin ngayon ay tungkol po sa bato, no? Literal na bato. So, meron tayong bato. Ito yung hugis niya. Parang shell. So, napakasulit po na bato ito. Mabigat. At yung isa nating bato ay ito yung bilog at maputi, no, makinis. So ito po silang dalawa. So di ko alam kung anong pangalan nitong bato, maputi. Maybe bato ito ni Darna. So ipapakita natin kung ano yung kakaiba niya, kakaiba nitong bato. So meron tayong lighter dito. So gagamitin natin to sa ating demonstration at meron tayong plastic. Ito po. So ang gawin natin, so itong bato, ito yung makinis na part niya, ibalot natin. Ibalutan natin ng plastic. Ito. Tapos sisindihan po natin itong part na itong part. Tingnan natin kung masusunog ba yung plastic. So ito na po. So nasunog po siya, no? Ang bilis lang. So ito namang puting bato, ito, titingnan natin kung masusunog ba yung plastic. So ibalot natin yung batong puti ito sa plastic. So ito na po itsura niya. Tapos susunugin natin kung masusunog ba yung plastic.
So yan po, na hindi nasunog yung plastic. So, di kagaya kanina, itong bato na to, so madali lang na nasunog yung plastic. Pero, sa bato na to, hindi nasusunog yung plastic. Tsaka hindi siya mainit. Tingnan natin ha. Kunin natin. Ito po, hindi sunog yung plastic. So yan po ang kakaiba nitong bato. So sa mga may alam kung anong bato ito, so pwede nyong i-comment down at ano bang posibleng kagamitan ito, baka may kapangyarihan ito. Kasi marami sa mga taong may kapangyarihan ay kumukuha ng kapangyarihan doon sa bato, no? Sa bato. So baka meron itong kapangyarihan. Ulitin natin. Oh, hindi pa rin nasusunog. So sa ganyang tagal na pagsindi natin, so dapat nasusunog na siya, nasusunog yung plastic. Pero hindi, no? Hindi siya nasunog. Oh, umitim na siya, pero hindi siya nasunog. So ano kaya yung explanation ng science na to? Or meron kayang kapangyarihan itong klase na bato? So anong klase bato ito? So sa mga may alam dyan, baka pwede niyong sabihin kung ano ito. No, ano yung kapangyarihan, meron ba na maibigay niya sa tao? So yan lang po. Maraming salamat at magandang araw. So hindi talaga nasunog yung plastic, eh? Hindi nabutas. So yan po, puting bato. Hindi naman ito gamit yata ni Darna, no? <laughs> Yung bato ni Darna. So yan lang po. Maraming salamat at magandang araw.